Lumalakas si Aldous. Pero kayang-kaya yan.
Gawin mo.
Kayang-kaya si Aldous.
Ako labanan mo, ha?
Tara, dito, dito.
Tama ba yan? Nagtatago siya!
Hoy. Yun oh, naka-online si Idol oh.
Wala akong pakialam nga kahit sino yan.
Kaya lang, naglaro na. 2 minutes left. 2 minutes left. 2 minutes ago.
Pa-English-English pa?
Ha? Laro ka? Ayan, maglalaro ang aking misis.
Yan, mamalasing ka niyan.
Ragnar. Hihintay kita.
Wag na.
A few moments later.
Eto na. Nako, alam na this.
Ungas!
Grabe. Mangbubobog na naman kami ni misis nito mga pre. Yung mga galing mythical immortal dyan. Tatapatan natin ng mga mythical kupal.
Yak, kadiri.
Sige, bahala kayo dyan. Expert naman ako eh, kaya kahit saan ako malagay. Malupit ako eh.
Talagang may kayabangan to.
A few moments later.
Ano ba yan? Uy, nako. Ikaw na lang kaya mag-MM.
Ayoko!
Para ako mag-Cyclops Roaming. Cyclops Roaming tayo mga pre. Magpalit kami ng ano ni misis ko mga pre. Ay, nako. Kawawa ka nga sa amin, Aldous.
To, dumala naman to si Bulol.
Magkakaluslus ka sa amin, Aldous. Pugtas ka gid sa amon. Lantawon talagi kung kusog-kusog ka man gid. Lantawon tabi. May ling, may hilkot. Linti ni mga kalaban namo kusog-kusog ya. <laughs>
A few moments later.
Ito mga pre, promise. Ito ang pinakamalupit na roaming na Cyclops.
Hindi totoo yan!
Ito yung roaming na sa top lane lang nag-stay.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
<laughs> Dugay-dugay ng loading niya. Ha? Hatlok lagi ka. Dito na, dito tayo sa taas kagad. Gulpingin kagad natin tong ano, makakatapat ng ano, ng MM dito.
Ulol!
Sinong MM nila? Kari, ay, naku naman. Napaka-easy. Paborito ko din yan, pero mas malupit itong i-retail namin, oh, kagaya niyan, oh. Oh, kita niyo mga pre. Ay, nako. Wala siya kaupod, ay. Ambot na lang, gid.
Ah. Ano? Ano kari, abe? Sige daw, be. Oh, di nang imo nga tuyok-tuyok da, be. Ah. Oh. Oh, kita niyo yung mga pre. Oh. Uy, dito, dito. Saan ka punta? Oh. Uy, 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 uy. Naka-loading, naka-loading, naka-loading. Ay, loading. Ano ba yan?
Ewan ko.
Oh, oh. Oh. Kita niyo mga pre, takot agad yung ano, si Kari sa roaming na Cyclops. Ganun kalupit si ano, si Cyclops mga pre. Pinatatakutan. Ay, ba't nawala?
Yung utak mo kasi tuyo.
Tanga-tanga na yung panagko ko. Ilonggo tayo subong. Ay, balaan mo ang Ilonggo. Latawa, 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 oh, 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 oh. Ginapilit mo pagid, ah. Ay, gusto mo gid matuli, ya?
Huwag ka na magsalita Bisaya.
Oh. <laughs> Nainis na yung misis ko.
Dahil gago ka eh.
<laughs> Kita niyo yung mga pre, wala yan. Wala yan dyan. Tamo. Oh. Oh, wala yan. Oh, takot eh. Oh, wag ka lang dumikit kasi delikado. Ah, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ba, malakas yung mga kalaban namin, ay, mga kasama namin mga pre.
Oo, kayong dalawa lang naman ang tanga eh.
Hindi pa kami nagpapakita ng 50% nitong ano namin, pangbirada.
Walang niya, yabang mo.
Oh, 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 aray! Ah, sige, sige, oh, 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 sige, te. Oh, te, te, oh, tas ka, te. <laughs> Ah, budlay ah. Oh, nandiyan si ano, nandiyan si Natasha.
Parang hindi totoo ah.
Natalia. <laughs> Natasha. Sige lang, pag nahuli yan mamaya, tamo. Iiyak yan.
Gawin mo.
Iiyak. Okay. Sige. Oh, patay ka! Boom! Patay na sinasabi ko eh.
Makachamba, no, ha?
Op, op, oh. Sige, sige. Gusto mong matuli? Ay, visit. Huli. Patay na naman.
Galing mo. Nakadalawa ka na, puro chamba.
Kita ng mga roaming na birada mga pre. Roaming pa lang yan. Eh, paano kung nag ano to?
Pakawalan mo nga yan para may gustong sabihin eh.
Sige, oh, sige, sige. Paano lang kung nagkorto?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Oh, wala na to mga pre. Pagka ganito, alam na.
Kita nyo yun, mga biradang pang professional. Oh, gusto nyo, gawan ko kayo ng curriculum nito eh.
Gusto mo madyaryo, ha?
Oh. Huli ka na naman, oh. Nagpakamatay, oh. Titang ina, ay, visit.
Ha? Ano?
Sige, patay na yan. Sige, tira lang, attack. Oh, patay. Grabe. Nakasama namin mga pre, lakas.
Ikaw din, ha?
Tinuruan ko yun eh. Oh. Sige, parating ng pinakamalakas.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Sige, ikaw, Ling. Ay. Kita mo gid ang imo ginahanap, subong. Oh, ano? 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 Oh, ano, ano? Ano? Di na kamo? Hay. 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 Hay, di ka na? Oh. Hay. Hay, ari ka de mag-aagi. Oh, sige, oh, patay kin samon. Patay ka na naman. Oh. Oh, ay, eh. Ay, bisit. Iba'y nakulong. Ah, kunin natin to. Ang dagdag din to ng shield free, tsaka pera. Oh, atin na yan, oh. Ay, napaka-easy min. Grabe. Oh. Walang makakatalo sa amin dito, pre.
Naku.
Tower lock na yan, oh. Wasak na yan, oh. Oh, ay, naku, napaka-easy min.
Ulol!
Easy, easy. Yung kalaban namin mga galing immortal, naging kupal.
Siya raw.
Oh, sige ay sige eh, sige eh, di gusto mo mamatay gid ya. Ay, sige oh. Na, oh, ah, te, oh, ano, ano, ano. Oh, ano, agi. Agi, lintik ka muna. To, ay, tabang gid na ni di. <laughs> Ay, nako.
Masarap mong patayin.
Sige. Kitang ina ka, ha. Patay ka. <laughs> Ay, ako na patay.
Nako.
<laughs> Ay, nako. Ay, nako.
Oh, ano, bakit?
Oh. Oh.
Naku, patay.
Sige.
Patay ka ngayon. O, tamo?
Ay, nako. Sayang naman. Nadali na naman tayo ni Kwan, ah.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Mamaya ka lang, Aldous. Tara. Gulpihin na natin tong tore.
Diyan ka na lang.
Oh. Wala, di makakaganti yan. Tara, ubusan natin. Shulbor.
Yan dila mo lukot-lukot eh.
Sure ball clear ang ano na to, pre. Oh, kita niyo yung mga biradang ganyan, oh. Ay, oh, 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 oh. Oh, wasak yan, oh. Ano? Takot.
Wala akong kinatatakutan, ha?
Takot. Takot.
Kahit 10 pang kasing lalaki mo, hindi ako natatakot.
Ah, sige. Ay, sus naman.
Pag binugbog kita, gagapang kang parang ahas.
Sayaw-sayawan lang kita. Oh, ay visit.
Ha? Ano?
Nastan ako doon. Sayang ah. Pero sige lang, okay lang.
Puro forma, wala naman sinabi.
Ito, dito, dito. Gulpihin natin yan. Ah, nakatipak nung dapat nagpuntahan na eh. Patay. Oh, patay. Na-shutdown na nga. Wala, natakot na si Aldous.
Paano mo naman nalaman? Hindi kinikibo ah.
Patay ka. Ang ina mo. Oh. Oh. Oh, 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 patay. <laughs> Ah, iyak. Oh, ano, nandun na si San sa taas.
Wala akong pakialam.
Wala na. Ay, nako. Ka-easy, pre. Sobrang ka-easy naman ito.
Tumigil ka nga dyan.
Napaka-easy.
Tumigil ka na. Sisipain ko ang mukha mo.
Oh, dito sa ano, sa Lord. Sa Lord, pre.
Solohin mo.
Ito na, matapang ka, matapang ka, Kari. Sige, ano, sige nga. Sige nga, Kari. Patay ka, Kari. Allah. <laughs> Allah, takbo. Rico, Rico. Bisit na tamaan ako.
Wala ka nagagawa eh!
<clears throat> Patay na naman si ano, si... Oh, patay. <laughs> Hindi makaalis. <laughs> Hindi makaano, walang dash. Oh. <laughs> Nagpakamatay ang kumag.
Sila may gusto eh. Ano malay mo baka masaya sila magpakamatay?
Tara, sa ano tayo? Ah, sige. Tara. Ay, sayang. Patay. Eh, visit. Takbuhan, takbo. Wala akong buhay.
Duwag!
Sayang.
Halika! Nakita mo yung hinahanap ko!
Kawawa si Natalia. Lumalakas si Aldous. Pero kayang-kayan.
Gawin mo!
Kayang-kaya si Aldous.
Ako labanan mo, ha?
Tara, dito, dito.
Tama ba yan? Nagtatago siya!
Oy, naku, nakita.
A few moments later.
Sige, ang lumapit, iiyak. Sige. Wala, mga takot, mga takot.
Gago, kasama ka doon!
Mga takot. Mahina yung sa natin.
Pinagtuturo ka pa eh! Huwag na kayo damay!
Feeding yung sa natin, mga pre.
Ba't ikaw?
Mahinang nilalang to. Nagpa-practice pa lang eh.
Oo naman, masyado ka iyakin eh.
Nako, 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 nako. Ba't oh, nagsusolo kasi. Di man marunong.
Siya ka pa eh!
Dapat nagano eh. Nire-reserve niya yung pantakas niya eh.
Ano ba pakialam mo?
A few moments later.
Clear mo na.
Ay, anong gusto mo gawin mo mag-isa?
Oh, to, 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 to. Patay, huli. Uy, sayang. Oh, nandun na naman si San. Oh, nagsusolo na naman. Oh, gusto naman mamatay.
Pakialam meron ito.
Patay.
Hindi dahil sa'yo.
Dito na tayo kay ano ah. Eh, busy. Ang lakas. Ba't ang bilis na ngayon ng ano ng Aldous? Yan, gulpihin nyo yan. Sige. Tapos ano, Lord.
Huwag kang magulo.
Si San kasi, naknatipak na to si San, oh. Yan, sige, diretso ka na doon sa taas, San. Huwag na patanga-tanga dyan, oh. Yan na nga, yan, nice wow. Go na, San. Yan ay pagkakataon mo, feeding key.
Lalo ikaw!
Oh, yan, yan, tower lock, San. Turo, gawin mo yung tinuro ko sa'yo. Yan, oh, oh. Ganyan, ganyan lang yan, eh. Eh, naku naman.
At pinagmamalaki mo, ikaw ang megawa.
Okay lang yung maging feeding. Basta magpapanalo ka sa huli.
Ulol.
<laughs> Ay, nako.
Ulol!
Diba kita niyo mga pre, panalo na naman eh. Nakakasawa, puro panalo ah.
Ang sarap sampalin ito.
Okay, nice game, nice game. Oh, win streak na naman tayo pre. Oh, silver nga lang eh. Pinamigay na nga natin yung mga kill sa kanila eh. Kaya silver lang tayo mga pre oh. Ano? Oh. Ako ang punteriya ni Aldous kasi ako'y malakas.